Sabi nila, kapag uh, may nagsarang bintana, may magbubukas na pintuan. Um, tagal kong nanahimik, nasa sixteen years dito sa U A E. And uh, siguro panahon na para malaman nyo na mula sa araw na ito, uh, isa na akong ex-abroader. Uh, katatanggap ko lang ng uh, bad news mula sa aming kumpanya na unfit na ako doon sa aking dating trabaho. And so, no choice na tayo kundi uh, magbalot-balot at uh, mag- mag-impake at uh, uuwi tayo ng Pinas. Yun ang kasiguruhan sa pangyayaring ito. At uh, ang dilema na siguro naranasan din ng mga katulad nating ex-abroader ay yung takot na kung ano yung magiging buhay pagbalik ng Pilipinas. Kasi sa sixteen years kong uh, pagtatrabaho dito sa U A E, wala na akong ibang alam na gawin uh, pagbalik ng Pinas. Hindi ko na kayang gawin yung mga dati kong ginagawa noon. Yung mag-labor sa paggawa ng bahay, mag-layout, yung mag uh, halo ng simento. Uh, medyo matanda na tayo para dyan. Isa nga pala, as of now, uh, I'm forty-seven years old. At uh, ang naging simula nga pala ng pagkaka-terminate natin ito ay yung pinagdaanan natin procedure, yung ating uh, angioplasty.
Siguro sa mga nakakaalam, uh, sasabihin nila minor procedure lang yung pinagdaanan natin. Pero sa mga walang idea, uh, ito po ay bagamat hindi life-threatening sa ngayon, ito po ay siyang naging dahilan para hindi na tayo muling uh, uh, pagtrabahuin ng ating kumpanya kasi hindi na tayo bagay sa mga mabibigat na gawain. And um, nakakalungkot lang, hindi pa sana ngayon. Ang plano ko, uh, mga three to four years pa sana. And uh, magpo-for good na ako. Gusto ko pa sana makaipon ng konti para sa pinaplano kong uh, gawin pag-uwi ng Pinas. Pero sad to say, hindi na tayo nabigyan ng ganong uh, panahon. And um, may mga plan B na ako, plan C. Bagamat uh, hindi natin inaasahan na sa ganitong panahon tayo matiterminate, eh nakaplano na yung mga gagawin natin kung sakali man dumating yung ganitong pagkakataon. So, sana uh, samahan nyo ako uh, magsimula tayo ng buhay sa Pinas. Babalik tayo sa pagbubukid, pagsasaka, pagtatanim, pag-aalaga. At uh, gagawin natin ang lahat ng paraan upang uh, yung ating uh, sana'y four years pa na ipagtatrabaho dito ay eh, mapunuan natin. Mapuno, mapunuan natin yung financial na crisis na dumating na to. Mapunuan natin sa ating mga gagawing uh, uh, mga plano pagbalik ng Pinas. And sana uh, maging matagumpay tayo. And uh, sa mga tulad kong ex-abroader, sana uh, sa umpisa pa lang, uh, matuto na tayong mag-ipon para kung biglang dumating yung ganitong mga pagkakataon ay uh, meron tayong gagamitin puhunan sa pagsisimula sa, bu sa buhay sa Pinas. And uh, hindi naman po tayo uuwing luhaan. Meron po tayong kaunting pirasong bukid na naipundar at doon tayo magsisimula. Uh, doon tayo gagawa ng panibagong kabanata, chapter ng ating uh, buhay. It's not the end of the world. Sabi nga, buhay pa tayo. And sabi sa akin ng aking doktor, uh, mas magpasalamat ako doon sa aking uh, panibagong buhay. It's a blessing. Kahit pa natanggal tayo sa trabaho, it's a blessing na buhay pa rin tayo at malakas magpahanggang ngayon. So, samahan niyo ako mga ka-ex abroad na lakbayin natin ang pauwi sa Pinas hanggang makapagsimula tayo ng panibagong yugto ng ating pakikipagsapalaran. Thanks so much and see you. Welcome sa ating uh, brand new channel. Sana po suportahan niyo.